Ang 2026 Airbus C295M ay isang makabagong medium tactical military transport aircraft na dinisenyo para sa iba't ibang misyon sa larangan ng militar, civil defense, at humanitarian operations. Ito ay isang upgraded na bersyon ng orihinal na C295, na kilala sa buong mundo bilang isang versatile at matibay na sasakyang panghimpapawid. Sa bagong modelo para sa taong 2026, dinagdagan ito ng mas advanced na teknolohiya, mas matibay na engine, at pinahusay na cockpit system na mas angkop sa modernong operasyon. Ang Airbus C295M ay may twin turboprop engine configuration, na pinalakas ng pinakabagong Pratt & Whitney PW127G engines, na nagbibigay ng mas mataas na performance at fuel efficiency. Ang maximum payload capacity nito ay humigit kumulang 9,250 kilograms, habang kayang magsakay ng hanggang 71 fully equipped na sundalo o 50 paratroopers. Mayroon din itong configuration para sa medical evacuation, medevac, VIP transport, at maritime patrol missions, na nagpapakita ng flexibility ng sasakyang ito sa anumang misyon. Ang kabuuang haba ng C295M ay nasa 24.5 metro, may wingspan na 25.8 metro, at may maximum take-off weight na 23.2 tonelada. Kayang lumipad ng hanggang 11 oras na walang refueling, at may range na 2,000 nautical miles depende sa mission load. Isa sa mga tampok nito ang glass cockpit na gumagamit ng modernong avionics system kabilang ang Thales Top Deck, na may apat na malalaking LCD multifunction displays, autopilot system, weather radar, at night vision goggle compatibility. Ito'y nagbibigay sa piloto ng mas mataas na situational awareness at mas ligtas na navigation. Bukod dito, ang C295M ay may reinforced landing gear na kayang mag-operate sa short at unpaved runways, kaya't perpekto ito para sa mga relief mission sa mga lugar na may kakulangan sa infrastructure. Ang cargo bay nito ay may rear ramp door na nagpapadali ng loading at unloading ng equipment, vehicles, o personnel. May capability din ito para sa air-to-air refueling sa future upgrade, isang kakayahan na karaniwang nakikita sa mas malalaking military aircraft. Gamit ang pinakabagong communication at electronic warfare systems, ang C295M ay kayang mag-operate sa complex combat environments. May radar warning receiver, chaff at flare dispensers, at defensive aid subsystem na nagbibigay proteksyon laban sa air-to-air o surface-to-air threats. Ang kabuuang disenyo nito ay ginawa upang tumagal ng dekada sa serbisyo, may low operational cost, at madaling i-maintain gamit ang modular system structure.
Ang Airbus C295M 2026 na ay inaasahang magiging pangunahing platform ng maraming bansa sa Asia at Europa para sa transport, surveillance, at special operations. Para sa Pilipinas, ito ay isang mahalagang asset upang palakasin ang kakayahan sa pagtugon sa natural na sakuna, border security, at humanitarian assistance. Sa teknolohiyang dala nito, handa ang C295M na harapin ang mga hamon ng modernong panahon.